Niko Badayos in love, na ba kay Perlas, Team Bardagulan 11.
Kanina nakwento kami. Ayan na naman. Oh, may kwento kami.
Oh.
Si Nico kay Perlas. Tapos si Luke, kay Luke may nakwento kay Perlas din. Per Luke. Per Luke na sabi ko. Pwede. Pwede, kanya lahat. Tapos kita ko kahit dalawang lalaki, may gustuhan kay Perlas. Tapos ako yung best friend niya. Tapos, yung lalaki na yan, gift niya sa akin. Ah, tulong mo ako doon sa best friend mo. Gusto ko ako yung pipili niya. Tapos tanggap ko yung gift. Ano, sino yung pinakamadami gift sa akin? Ako yung natutulong sa kanya. <laughs> Dami na ako isip.
Sino yun? Sino yun?
Dami na ako isip.
Sino yun?
Para yung TV na doon.
Sino yung dalawang yun, ha?
Si Nico tsaka si Luke. <laughs> Ayaw mo?
Sino yung ano? Kompetensya ko, papatumba ko. <laughs>
Si Perlas! Kayo dalawa na gusto si Perlas. Ay, si Ben.
Ano sabi ni Perlas?
Nico tsaka Luke, sabay gusto kay Perlas. Tapos ako yung best friend ni Perlas. Tapos kayo dalawa naman napupunta sa akin, sabi, ano, Jenny, ito, regalo ko sa'yo, tulong mo ako doon sa best friend mo. Sana ako yung pipili niya.
<laughs>
Basta, oh.
Sino tutulungan mo? Siya or ako?
First impression kay Perlas. Nung pinapanood ko si Perlas, sabi ko, ay, feeling ko maubos yung ano, pag ako for example, pag ako yung bantera ni Perlas, feeling ko maubos yung ano ko, yung energy ko. Pero hindi naman pala, ano, hindi naman pala like, 5 oras diretso ganun. So, may ano naman pala, may ups and down, ups and down. Yan. Like kagabi, di ba, ang chill niya lang. Na ano ako, sabi ko, baka hindi ko pansin yung energy ni Perlas, ganyan, ganyan. Pero hindi naman pala.
Ba't di ka pa natutulog?
Tutulog na ako.
Oo, matulog ka na. Anong oras na? Matulog ka na.
Na good night lang ako.
Okay, good night ka na. Matulog na rin ako. Good night.
Good night. Bye.
Bye-bye.
Bye.
See you.
See you.
Bye-bye.
Bye. Good night, good night ka kanina. Pahinga ka na dyan. Meron ka pang ano, work.
Kumakain si Nico, nang nag-ayang, sumaya si Chris, Perlas nagalit kay Christian.
Ikaw, Christian, kumakain si Nico tapos pinasasayaw mo, ha? Baliw ka ba?
Isa pa.
Galit.
Picture lang kami.
Tama mo kami.
Thank you po. Kumakain si Nico. Stay, ma'am? Opo ata. Ay, hindi ko alam eh. Ay, dito po ako. Ah, sige po. Kaso uwi na ako later eh, Pampanga. May ano kasi ako pageant. Thank you po. Hoy, akala mo hindi ko nakikita, pinapasayo mo si Nico kumakain. Hello. Hi po.
Bakit ba? Naglalaro kami rito eh.
Opo, opo.
Naglalaro kami eh.
Baka alis po ako very early. Anak?
Naglalaro kami rito.
Ay, hindi ako nagkakape. Ay, wala, wala. Hindi ako nagsi-Starbucks. Hindi na ako naging Starbucks. Hello?
Hindi ko alam mo, nasa video call eh.
Ay, sorry. Ano po na kami? Bakit po pinapasayaw si ano, Nico kumakain? Eh di nag-appendix pa yan.
Naglalaro kami, ba't ka ba nakikiano dyan?
Busog ba ako? Nagano kasi ako water, madam. Bawal kasi ako mabuti kailangan ako bukas.
Ito naman kung wala sa masayang. Di naman ako manghihinayang.
Kain.
Uy, yun lang, umakyat lang ako kasi sabi ko, huwag na kayo hello po. Ay, thank you. Ay, sure. Ano? Huwag ka tumatayaw ng ano, bagong kain.
Kamusta flight mo?
Ano ba?
Perla.
Ay, thank you po. Sama kayo, mag-smile din kayo. Sama kayo.
Ay, ano ko sulong? Hello po.
Huwag ka na agaw, te. Ay, sino ba? Si Christian?
Hello po.
Si Christian pala.
Hello po.
Crush ka din ni Christian. Ay, thank you.
Ay.
Thank you po. Ay, sige. Pasok na lang kayo. Uy, ano muna ako? Baba muna ako. Mag-enjoy muna kayo.
Oh, medyo nga kami dumating ka na wala eh.
Ano ba? Nakauwi ka na?
Joke lang, joke lang.
Ano?
Saan ka na?
Ano? Hindi ko yung gusto kong marinig.
Saan ka na?
Wait lang, Christian. Wait lang, nagpapapicture. Ano?
Saan na kayo?
Nandito na kami sa may Metro Manila.
Ah, so diretso ka na niyan?
Ano yan?
Ay.
Ano yan?
Kakain na lang ako ng very light. Tapos, kain na akong Pampanga.
Diretso ka na niyan?
<laughs> Bukas pa naman, di ba? Hindi naman.
Kinakabahan nga ako parang ayoko papunta si Christian.
Hindi ko punta ka, Nico, ha? Punta ka, ha?
Hindi siya pupunta.
May shoot ako tomorrow.
May shoot siya tomorrow.
Ayun nga pala, parsing, no?
Hindi ko alam bukas. Kanina, akala ko sabi mo ano.
Hindi, tsaka hindi kita papapuntahin doon. Baka madumog ka, tsaka baka mapano. Kasi Christian, okay lang madumog. Hindi, oy. Huwag kang gumanyan dyan. Alam mo naman, may VIP ano ka doon, chair.
Ano, all.
Sabi
Ayoko lang kasi si Nico, baka kasi mamaya, syempre maraming tao, tsaka baka umulan, baka biglang, di ba? Syempre, nagrarampa ako, tapos biglang may...
Dahil mo dahilan!
Ay,
Dahil mo dahilan! Dahil mo dahilan, naiiyak ka lang kay Nico eh. Naiiyak ka lang, kaya ayaw papuntahin eh.
Hindi na kasi actually tatanong ako sa kanya. Kailan yung ano, yung pageant. Hindi na sinagot.
water lang.
Ikaw ang magbigay ng tamis. Sa masama akong timpla.
Ay, pinapababa niyo ako? Sige, bababa ako.
Hoy! Magano ka lang.
Hindi, bababa na ako later, magla-live ako.
Ano oras pa? Ah.
Baka bukas na. Ay, nagsiselos daw.
Hindi mo pala magpahinga kasi may ano ka, may pageant ka.
Hindi niyo na si Nico, guys. Ay, feeling ko tuloy nakahubad ako dito kasi nakakalahati.
<laughs> Pag ikaw laban?
<laughs> Nababili second ako.
Hindi naman, ako naman dito.
Pag ikaw laban?
Di ba, para ako
Ewan ko na lang ba sa imo ba?
Iharap ko na lang yung buhok ko para hindi masyado.
Thank you very much. Thank you.
Eh, sa lawayan bala sa imo?
Dalawa yun, gid eh?
Nico, uminom ka na ng ano? Warm water.
Hindi pa. Mamaya, baka magano ako. Magtsa.
Uminom ka ng warm water. Ikaw din, Chris, uminom ka ng warm water.
Hindi, ikaw magpahinga ka kasi may pageant ka bukas.
Uy mo! Lagi talaga tayo nag-uusap, di mo ko sinasabi uminom ng warm water. Pag siniko na dito talagang...
Sabi nila sa akin ang blooming ko daw. Ay.
<laughs>
Lagi naman akong blooming, eh, di ba, Chan? Uy, inaaway ako, Nico, ng mga ano mo ata. Hindi ko alam kung sa'yo to. <laughs> Oo na, bababa na ako.
Oh, sisisihin mo na naman yung viewers ko. Nanatahimik ng viewers ko, mapabait yan.
Hindi, feeling ko kay Nico. Kay Nico to.
Mapabait yung viewers ko.
Hindi, makulit lang yan. Hindi sila na ano. Makulit lang sila.
Mabait mga viewers ko, ha. Kasabad, ha, kasabad.
Kasabad, <laughs> galing.
<laughs>
Baby na, mga
Hi.
Uy! <laughs> Mapabait.
Hi Nico, hi Richard.
Hello, friend!
QD!
Beside kung nai-inlove ka na kay Perlas.
Saan? Wala talaga nakasulat. Bababa muna ako.
<laughs>
Ingat kayo dyan.
Mamaya na ako magla-live. Mga 15 minutes.
Ingat kayo dyan, ha? Ingat kayo ni QD.
Ingat, bye-bye!
Nahiya ako pumasok. Ah! Lumad niya!
Tahimik ka. Ano tatawag namin sa'yo?
Mga ano gusto mong tawag?
<laughs> Hindi niya daw alam. Ano gusto mo? RZ or ano? Psst. Hey!
Hi!
Hi! <laughs> Pikachu, wow.
Hi, RZ!
Ano?
Hi! Hi, Ben! Ang tagal natin hindi nagsama.
Hi! Kaya nga eh, parang hindi tayo nagpagod kahapon.
Balik sama kayo ko.
Siyempre, hi, Nix!
Hi, Pearl.
Oh, hinuli mo pa siya.
Okay ka na? Kapag huli kasi yun yung ano, char.
<laughs> Save the best for the last.
Oo, save the best. Hi, RZ! Ay, paulit-ulit.
Si RZ ata, no? Medyo,
Congrats pala, congrats, Pearl. Ngayon lang kita nabati sa ano eh, sa call.
Hmm?
Congrats.
Ah, thank you.
batiin mo din si Nico.
Sino?
Si Nico.
Bakit?
Batiin.
<laughs>
Wala, wala. Sabihin mo lang, congrats.
Magjo-joke na naman si... Ano ba?
Wala, hindi mo na-gets.
Ah, hindi, ituloy mo nga. Wala pa ako sa ulirat, kauwi ko lang.
<laughs> Kayo na mag-explain, guys.
Ha?
Anyway.
Kauwi ko lang galing Urban.
Vivo?
Urban. Smiles.
Urban Smiles.
Ah, ay. <laughs> Sorry.
Yes.
Ah, Urban Smiles sa QC.
Tingin nga, patingin.
Sa Vertis.
Pamoy.
Tapos, ano din, first ano ko dito sa condo.
First ano?
Ay, where?
Dito sa QC, yung condo.
Oo!
Nag-rent ka?
Secret!
Ay, may pa-secret pa siya. Grabe talaga.
Diba?
Grabe naman.
Grabe talaga si Grab Perlas.
RJ, hello! <laughs>
Oo.
Hello, RJ.
RZ, ba't di mo kami pinapansin, RZ?
Oo nga, si RZ hindi nagsasalita.
Ano po? Wait, ano? Ano po?
Nasa shy pa siya ngayon, kumukuha pa ng buwelo.
Kinakain pa niya yung boses niya eh.
Pero kanina nakikita ko siya nagla-live ang daldal niya.
Ah, madaldal si RZ kanina?
Oo, nanonood ako ng live. Nagkikwento-kwento siya.
Baliw-baliw yan.
RZ, kami lang to.
Oo nga.
<laughs> Wala, nag-pray. Saan to? <laughs> Nagganon siya. Bulbasaur and Pikachu. Wow!
Ay, oo nga, no?
Ano nga, naka-Pikachu ka ngayon na.
<laughs> Grabe ka na, Bulbasaur.
Sino ako?
Bulbasaur.
Ay, ito na lang ako.
Kumain ka na? Kumain ka na, Perlas?
Tama. Parang ako si Charmander.
Ay, wow! RZ, mag-blue ka na. Para ikaw si Squirtle.
Kasi mag-blue ka, maghanap ka dyan ng kulay blue.
Okay.
Okay.
Uy, pagbibisi niyo pa si RZ, RZ, wag na.
Wala ka dyan.
Loko kayo.
Wala ka dyan.
Nakapantulog na si RZ.
Hindi, wag na. Okay lang. Ala.
Ay, okay lang kulay blue.
RZ, we chose you!
What's Snorlax? Wala naman Snorlax.
Cancel po yung Zumba ngayon, cancel.
Rest day, rest day niya.
Rest day po ng Zumba ngayon.
Ang laki ng ngiti eh.
Ay, maghanap na ng blue.
Hey! Ang social naman ni, ano, ni Squirtle. Ano yun?
Wala. Ang galing. And so, egg to, di ba?
Ah, sino ba?
Kanino mo ba sinusubo?
Kanino? Kanino yun?
Kanino ba?
Nagtatanong ako.
Ah, nagtatanong.
Ah, survey pala, survey.
Akala ko pinapasubo mo na.
Ay, mag-isa si Jenny. Samahan ko, wait.
Go.
BRB?
Lugaw yan.
Wait lang ha. Anuhin ko si Jenny. Ano?
Go, go, go.
Hi, kamusta naman kayo?
Ako naman, nakakagaling lang.
Ay, good thing. Ikaw, RZ, tawa ka ng tawa dyan. Kamusta ka na?
Okay lang po.
Parang ang tahimik ni RZ kapag gano'n.
Rinig po ba ako?
Tahimik ba siya kahit sa personal?
Rinig po ba ako?
Sa personal, kami yung sumusuko. Pero yung nakita ng tao, na ano siya, tahimik siya.
Kumbaga ano, kapag hindi pa siya masyado.
Kumukuha lang ng buwelo.
Bumuelo ka na, RZ.
Bangod.
Hello? Hello? Hello?
Ilang taon ka na daw?
Hello, hello?
Ilang taon ka na?
Ako? 19.
19?
Yes, sir. Yes.
19 pa lang siya? Si Jeff?
Si Jeff, 20, 21, 22.
Ah. Ikaw?
Ako? 26.
Hmm. Okay.
Kamusta yung pageant mo?
Okay naman, nakapagod lang.
Kung okay lang ako, sasama ako nun eh. Ah.
Cancel po yung Zumba natin, cancel po.
May Zumba ba kayo?
Nag-Zumba kami kagabi hanggang 3, ay, naka-live kami hanggang quarter to 4 a.m.
Oh?
Grabe naman.
Ate Pearl, sabi dito third wheel daw ako.
Saan?
<laughs>
Okay lang yung mga yan, huwag mo awayin ko pa yung mga yan. Wait.
Oh.
19 pa lang pala si ano? Si RZ. Ang bata niya pa.
Oh, nag-start kami nga 17 nata siya nun eh. Nung nag-start kami.
Bata pa.
Ilan ako nun? Nung nag-start kami? 24?
24. Oo, matanda na si Nico.
Tanda na nga.
Pero mukha pa naman bagets.
Thank you.
Ay.
Pwede pa?
Ha?
Pwede pa?
Oo, pwede pa yan. Kaya pa yan. Ilalaban pa yan. Wala si QD, guys.
Asan siya ngayon?
Hindi ko alam. Pero pupunta siya dito bukas.
Oo.
Pupunta siya dito kasi dito sa may condo. Tuwan-tuwa nga sila eh.
So ikaw na mag-isa dyan ngayon?
Oo, kasama ko yung ampun ko na ano, yung tinatawag kong takla. Yung mag-hairstyle sa akin.
I-adapted mo. Eh.
Kasama ko siya dito, pero uuwi rin siya bukas.
Hmm.
Malapit ako kay ano, Cholo.
Ay, well?
Oh, yung condo ko, malapit kay Chols. Pupunta nga kami kay Cholo mamaya daw. Ewan ko.
Hindi ko alam ko yan.
Ewan ko kung tuloy. Hintay ko lang yan si Christian.
Akala ko kanina magkasama na kayo.
Oo, magkasama kami. Kasi nagpa sa Urban.
Ah, nag-ano ka?
Tapos, yun, kumain tapos umuwi.
Tapos mamaya kita ulit kayo.
Ewan ko, sabi nila tatawag sila, bahala sila kung anong trip nila. Pupunta daw kay Cholo, ewan ko kung anong gagawin kay Cholo.
Baka mag-chill lang din. Ayun.
Mag-inom. Ay, hindi ako nag-inom eh.
<clears throat> Ay, hindi ko pwede.
Ako, nag-iinom ako.
Di ba?
Nag-inom ka? Malayo ka ba dito, RZ? Malayo yung ano mo?
Paniwala dyan.
Easy lang din. Ay, easy lang.
Wala akong naririnig, RZ. Grabe ang hina ng boses mo.
Oo, sabi din nila. Sabi din po nila, mahina daw yung mic ko.
Oo nga.
Paano ba na?
Hindi nakaboses.
Napapansin ko lang po, pag inaakyat ako, nawawala yung mic ko daw. Umihina yung mic ko.
Okay naman ngayon.
Okay naman ngayon kasi lumapit ka na.
Baka mahina lang talaga yung boses.
Ah, baka.
Hindi ba bahain dito sa QC?
Okay.
Depende sa area mo. Usually may mga area na bahain. Especially yung mga paslope. Pero yung mga matataas, hindi naman masyadong bumabaha.